Ito naman.
Humihila na siya oh. Bilisan mo dyan, no? Oh, dami na oh. Dalawang barko. Ito to, ikaw ganso.
Gagagan tayo, boy.
Ha? Ara lawin-lawin. Ah. Upat na kuno sa kapiyak ah. Upat na. Ando ito ang ba ng barko? Ha? Yawa cellphone ta kaluluo. <laughs> Dana. Ando na oh. Yan, kumikintab, kumitab na. <laughs> Ha? Taga barko.
Ay, yawat. Dong, dong. Tulakan daw niyo, PCO. Tulakan, dong. Ha? Lagi. Ha? May tama na. Na, gi. Gi na. Palwa na. Iangat na diri, oh. Iangat diri, oh.
Sige na. Saka, saka. Ay, ubat din, boy, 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 boy. Sige na.
45.8.
45.8.
Kuya,
nasaan yung nagtitinda ng kutita?
Wala. Lipat na.
Ha?
Lumipat na.
Wala, bibili ako eh. Sabi ko. Walang iya po.
Tagal ko eh. Mabagal kilo ko eh.
Bagal ka raw eh. But yung tuna lang mabilis, oh.
Malaga ang oras eh.
Pwede ba Dods ihawin to na buo?
Oh, pero i-boil.
Ha?
Boil. Balot boil.
O, sinong gusto bumili dyan?
Pwede, baka ganit, pwede. Pero balot.
Pwede ihawin ng buo guys.
Balot, balot.
Ayan, oh. 40 kilos. Tuna.
40, ano, 45.
Ganyan oh. Palo. Laking isda.
Sabi mo dito kay Dudes, para nga alam mo mga tao.
Ha?
Sabi mo dito kay Dudes, alam mo mga tao.
O, dito lang kay Dudes yan.
Kay Tuto Dudes.
Hindi ko yan guys, ano, lulubayan hanggat di siya tumatakbo. Itong malaking isda na to. Dito lang yan nahuli oh, sa simento. Oh. Babay na. Eh, hiwain ko muna to.
Wala, 34 eh.
Sariwang sariwa to Dudes ah, no?
Oo, ganyan mga tuna, 5 araw na street eh, ganyan lahat palagi.
Yan, oh, parang mga kahuhuli lang oh.
Dito na sa Block 3 ah.
Oh. <laughs> Ito tayo dalawang artista oh.
Ha? Dito na sa ano? Mga ungo-ungo ba?
Kinakaliskisan pa guys oh. Parang ito Dudes yung una ko nakita sa'yo na sariwa talaga.
Di, sariwa ko masyado.
No?
Di, ano, apat na nga. Ay, lima kung lima itong araw ng katay ko.
Linaw talaga ng mata niya oh.
Yung 5 araw to eh, street eh.
Oh.
100% talaga mo kanila.
Yan guys, matigas pa talaga yung balat niya oh. Alam mo yung kahuhuli lang talaga? No?
Bagong buhay yan.
Ano oh. Sariwa pa talaga Dudes. Grabe.
Limang kinatay na ko nga. Mula na nag-umpisa akong katay na 5 araw na. Ang isda kasi pag nabagyo, natago, pag umano yung dagat,
Oh, malalapit lang kasi alam mo ano, yung matagal sa biyahe, matagal naka yelo.
iba yung matagal na yan.
Parang ganito talaga napapanood ko sa YouTube oh. Sariwan sariwa.
Yung bikor ito nakuha ko eh.
Ito yung mga palatandaan guys na nakakahuli. Pinuputulan ng buntot. Yellow pinto Dudes oh.
Tuna. Philippine tuna.
Tuli na guys yung buntot oh.
Yun oh.
Grabe guys, tumumula-mula talaga oh.
Dugo-dugo ko.
Sariwa nga talaga doon. Sariwa talaga.
Fresh na fresh.
Ilang kilo, Dudes?
34 na 34.
Ha?
Kaya display yung ano Ken? Ayun!
Sariwa talaga. Ha?
Kahapon kasi alas 8 ko nung kinatay, ubos pa rin. Kaya patulog ako, pagod ako eh. Basta.
May prito lang. Tsaka, yan.
Ayan, okay.
Sarap yan iminudo.
Nako! Oh, perte oh.
Ha?
Lagyan ko ng tanglad.
Napakasarap.
Gulay.
Ah! Pili, pili mo nanay. Pili pa. Pili pa sa nanay. Pili pa nanay.
Ano order?
Hindi ko sigurado kay Lunes eh. Pag Lunes, wala masyado isda kadalasan eh.
Yun guys, hanggang dito na lang ang ating ano, update kay Paring Dudes oh, sa
Black tail na to lang to ha, sa Blidian ha.
sariwang sari. Oh, Black Trail at 1, Lidian to.
PSP ha.
Gusto yung sariwang tuna, dito lang kayo pumunta oh.
Talagang.
Talaga naman, oh. Nako po.
Thank you for watching, guys. See you my next vlog. Sarap to kinilaw, no?
Pila talaga.
Bye bye, guys.